Janella Salvador, sinabing challenge sa kanya ang hindi ma-intimidate tuwing makaka-eksena si Piolo Pascual. Sa press conference sa M M F F entry film na Mallari kung saan bida si Janella ay binahagi niya ang karanasan niya habang sinushoot ang pelikula. Isa sa mga tinanong ng press kay Janella ay kung ano ang most challenging part ng bahagi ng pelikula. Pabiro naman itong sinagot ni Janella at sinabing ang pinaka-challenging part para sa kanya ay ang hindi ma-intimidate sa mga eksena nila ni Piolo Pascual. Inamin ng aktres na challenge din daw na magampanan niya ang kanyang role sa Mallari ng maayos at ma-deliver niya ito sa iba sa mga previous roles niya sa dating horror film sa kanyang kinabilangan. Dagdag niya pa ay nag-extra effort siya sa pag-shoot ng pelikula dahil malaking bagay umano para sa kanya na mapabilang sa nasabing project na nakakuha ng distribution deal sa Hollywood film studio na Warner Brothers. Ayon sa kanya, isa itong malaking pagkakataon hindi lang para sa kanya kundi para na rin sa iba pang lokal na pelikula ng bansa na magningning at makilala internationally.